Tumitindi ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan dahil sa military drills ng Beijing. Ang ating pamahalaan, tiniyak na sasagipin ang mga OFW sa Taiwan sa oras na may sumiklab na gulo. Nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid.
Hindi bababa sa 10 barkong pandigma ang dineploy ng China sa palibot ng Taiwan bilang bahagi ng malawakang military drill na sinimulan nila ngayong araw. Bukod sa pag-deploy ng Chinese aircraft carrier na Shandong malapit sa isla, naglabas din ng propaganda video ang China na pinapakita ang pag-take off ng mga eroplano at mapa ng Taiwan na tila puntirya ng malawakang military operation. Ayon sa Chinese People's Liberation Army, magsisilbi raw itong babala laban sa separatism. Ayon sa Taiwanese Defense Ministry, wala silang na-monitor na live fire exercise sa kasagsagan ng drills ng China. Pero agad silang nag-deploy ng mga eroplano at barko para bantayan ang kilos ng mga Chinese. Dagdag pa ng Taiwanese Defense Ministry, dapat unahin ng Chinese Liberation Army ang pagresolba sa korupsyon imbis na manira ng kapayapaan sa rehiyon. Tinawag na naman ng Taiwan Presidential Office na troublemaker o pasimuno ng gulo ang China. Pero nanindigan ang Beijing na lehitimo ang kanilang military drills. Ilang kilometro lang distansya ng Taiwan sa Pilipinas. Kung biglang sakupin ng China ang Taiwan, aminado ang Armed Forces of the Philippines na hindi maiwasang madamay ang Pilipinas sa gyera. Lalo na at may mahigit 250,000 OFW ngayon ang nasa Taiwan.
Start planning for actions in case there is an invasion of Taiwan. Okay? So extend na natin yung sphere of operations natin. Because if something happens to Taiwan, inevitably we will be involved.
Handa rin daw ang ating militar na magkasa ng paglikas sa mga Pinoy sa Taiwan oras na lumala ang tensyon.
We will have to rescue them. No? And it will be the task of Northern Luzon Command to be at the front line of that operation.
Bago muling uminit ang tensyon sa Taiwan Strait, nauna nang bumisita sa Pilipinas at Japan si US Defense Secretary Pete Hegseth. Dito binatikos niya ang pagiging agresibo ng China at muling tiniyak ang commitment ng Amerika na suportahan ang Pilipinas. Gagamitin naman daw ng AFP ang susunod na balikatan exercises para mas lalong subukan ang kahandaan at kakayahan ng militar na tumugon sa anumang posibleng sumiklab na gulo. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5.